Magandang hapon mga kadauntless at nakaidlip na po ako. Kaya ngayon naman po tatakbo na po ako. Kaya tara mga kadauntless, samahan niyo po ako ngayong hapon. <laughs> Classmate! Padaan! Ah! Magandang hapon mga kadauntless. Nandito na po ako ngayon sa South Lucapon. Kaso nang dumating ako dito, nakalimutan ko nga pala na may pupuntahan ngayon si Maricel. Nagbaka sakali lang ako na baka nandito sila. Kaya ngayon, dito na muna ako at try kong pumunta sa tabi ng dagat dahil ang bahay nga nila malapit lang sa dagat. Kaya ngayon, tara mga kadauntless, samahan niyo akong maglakad-lakad muna dito, papasok dito sa loob kila Maricel. At talaga nga namang napakaganda dito sa kanila. Namiss ko na dahil palagi ako nagpupunta dito dati nung dito pa ako tumatakbo, papunta ng Santa Cruz. Kaya nga sabi ko, pagkakataon ko na ulit ito na makatakbo dahil ang tagal-tagal ko nang hindi nakatakbo. Matagal na po na mimiss ko na rin tumakbo kahit sa gabi. Kadauntless, at nandito po tayo sa South Lucapon Beach at napakaganda po dito. Yeah.
<sighs> At saka ano dito, ang kagandahan, hindi ganun kalalim yung tubig. Uh, masarap maligo. Naalala ko na nung nagpunta ako dito. Dito kami nagpunta ni Maricel kasi nga malapit lang ang bahay nila dito. At ano, mapayapa. Kita nyo naman, no? Yung wave, banayad lang siya. Hindi siya masyadong tumataas, kaya okay ditong maligo. Sarap maligo. Dauntless, paalis na po ako at tamang-tama nung pabalik na po ako, nakita ko ang anak ni Maricel, yung pinakabunso niya, at sinabi ko na lang na napadaan ako. Hanggang sa muli, maraming salamat mga kadauntless dahil malulobat na itong cellphone ko. Try kong magmula dito sa South Lucapon na maglakad po hanggang sa Barangay Gamot. Hanggang sa muli, mag-ingat ang lahat. Time check, it's eighteen forty-eight in the evening. At mga kadauntless, may napulot po akong dalawang kuting. Kaso, hindi ko lang alam kung mabuhay itong dalawa. Sana padedehin ng mga nanay doon sa bahay.